Kung ikaw si Zaldy Co, canceled yung passport mo, how do you move around?
Um, so right now, kung hypothetical may second passport siya, tas nasa sec- Schengen zone siya, not only is he a citizen of Portugal, he would also be a citizen of the uh, European Union. So in theory, meron siyang mobility rights. Pero um, tandaan natin, isang bansa na naka-border sa Portugal is Spain, and Spain has an extradition treaty with the Philippines. Kung, kung sakasakali na ma-spot siya, kahit na Portuguese citizen siya sa jurisdiction like Spain, pwede siyang um, masimulan ng extradition.
Mhm. Okay. So pwede. Eh kaso medyo matagal yon, di ba?
Matagal yon kasi dadaan yun sa korte, titignan yung ah, double criminality nga yun, or yung, yung equivalency test kung meron nga ba, 'di ba? And usually naman itong mga states na to, kasama ang Espanya, kasama ang Pilipinas, parte sila nung ah, Convention on Anti-Money Laundering, for example, na malamang dito dumaan kung syempre kung iikot mo yung pondo, 'di ba? Iikot mo yung property. Dito ang mga channels na gagamitin mo, eh malamang may questions of money laundering. So pwedeng ma-trigger yung conventions that are relevant. So maraming argument. It's both a legal and a diplomatic uh, uh, combination of those two uh, aspects, yung brunt work ng Philippine government.
Ito nga, pero kunwari wala siyang other uh, passport, yung Philippine passport lang ang meron siya tapos this was canceled. Technically, pwede pa, pwede pa rin ba siya makaikot dyan sa ano, Schengen area?
Between Spain and Portugal, assume natin na Philippine passport lang siya, less frequent ang border checks compared to, say, for example, dun sa mga northern Schengen states such as Germany and Ams- uh, Netherlands na napag-usapan na natin. Pagtawid niya nga lang ng Pyrenees papuntang France, yun na, nagsisimula din ang mga check. Pero ang siste, kadalasan, nangyayari ang mga checks sa mga public modes of transportation such as trains, buses, et cetera. Pero kung magta-travel siya by uh, private car, less yung uh, chances na magkaroon ng stops unless may random checkpoint na i-enforce ang isang participating state. So in other words, meron siyang konting mobility, pero hindi ito absolute.
So in other words,
Um, gaya nga nung napag-usapan natin kay uh, Mister Roque in his case, di ba? Sabi niya may assumption siya na isang singular immigration unit to. It's not true. Actually, each state still has the ability to raise their borders if they wanted to. And technically, if you are crossing a border, you should be crossing with a passport, your proper travel documentation. So kung canceled yun, wala siyang ibang passport, um, he could be violating some sort of law in another state. Depende kung paano ititreat ng bagong state. Pwede siyang madetene, for example, kapag may random check. At yan, lalabas na, halimbawa, madetene siya sa Espanya nga, for example. Eh, may red notice na nga daw, diba? Halimbawa. So kung may red notice, lalabas yun sa hit ng check sa uh, kapulisan. Tapos doon na matitrigger yung mga proseso. At pwede siyang madakip doon pa lang.
Oo, so basically risky para kay Zaldy Co yung mag-travel, hindi ba? Pero kunwari may nakakilala sa kanya, kunwari kapwa natin Pilipino kasi putok na putok yung, ah, balitang ito.
Mhm.
So, his face is all over social media. So, anong anong pwedeng gawin? Let's say may nakakita sa kanyang Pilipino o nakakilala sa kanya.
Ah, ito actually interesting 'to kasi di ko na maalala kung si Ombudsman Remulla yung nagsabi or someone from D O J na ini-encourage, um, I think it was yung D I L G secretary na Remulla din, I can't remember, I'm so sorry. Um, ini-encourage, yes, ini-encourage nila yung mga Filipinos abroad in Europe to take pictures of, uh, kung sino nga ito, sila Zaldy, et cetera.
Jonvic, si Jonvic.
Um, siguro yung caution ko dito is mag-ingat kasi kung pinupuntirya niyo siya, pipicturan niyo siya, pwede kayong maging subject to some sort of privacy complaint in the jurisdiction where you're in. Europe is very, very rigorous when it comes to protecting privacy laws. Kahit na merong pending case, kahit na sabihin natin may expectation of privacy, uh, Europe has the one of the higher standards for privacy. So ingat lang. Pero kung kukuha kayo ng selfie, tapos nadamay yung iba, you know, pwede siguro. Tignan lang, pero mag-ingat lang tayo. Tignan mabuti kung ano yung mga rules kung nasaan man kayo.
Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng argument yung kunwari, "Teka, fugitive 'to from justice sa Pilipinas. Eh, di pinicturan ko, Pilipino ko, gusto ko makatulong sa gobyerno ko."
Hmm. Presumption of innocence pa rin and the rules of that particular jurisdiction would still apply, which include privacy rules and privacy laws.
Okay. O sige, so basically ang conclusion dito is kung meron siyang Portuguese passport, mas mahihirapang panagutin dito sa Pilipinas si Zaldy Co, tama?
Kung titignan natin siya sa optic ng surrender, extradition, una wala namang extradition. So magiging purely diplomatic fight ito kung papayag ba na i-surrender ng Portuguese government. Pero yung problema dito, yung narrow um, circumstances lang na ginagawa ng Portugal ito is kung merong extradition treaty and number two, kung merong involvement in terrorism, national security, or organized crime. Now, yun nga, pwede siguro sa head ng organized crime, pero wala tayong extradition treaty. So kailangan bantayan kung makita siya sa ibang jurisdiction na merong extradition treaty. Kasi ang bali-balita na umuutang, umu- umuugong actually, may properties din daw siya sa Monaco tsaka sa Spain, di ba?
Yes.
So baka nga nandun siya, hindi natin alam.
Sarap pala ng buhay ng napakarami mong pera, 'no? Tapos hinahanap ka ng batas, you're using that same those same resources to evade the law. Grabe, 'no? Yung irony.
Mm.